Start na yan.
Maganda po, may mga
Yun, yun yung malaki, oh.
Ay, ang linis, no?
pansit.
Tsaka maganda, tingnan mo pati.
Ay, oo nga, ang ganda.
Luwag.
Luwang. Alin ang may bulos na alimango?
Yung kabila.
Kabila, yun.
Ayun, doon sa may malapit sa dinadaanan natin.
Ayun, oh, yung kabila na yun.
Mm-mm.
Yun yung may kubo na yun.
Iwanan daw yung maliliit noon.
Iwanan lahat ng bulos na alimango nun.
Ah.
Kaya,
Kaya may alimango ka na agad.
Sa bagay, makikita nyo naman yun pagka ano.
hmm, makikita nyo sabi, makikita nyo naman yung pag-huli. Iwanan na nila yung maliliit.
Oo. Iiwanan nila yung maliliit, no?
Ayun, oh, sinasalat ko.
O, gagawin ko na.
May nagsasalat yata.
Mm.
Sinasalat yata yung alimango.
Luwang. Seven hect. Ang ganda sa may kubong pula na yon.
Oo, doon sa kabila, oo.
Yun, doon sa dulo na yon.
Oo, yun. Ang ganda. Oo, ayun, oh, kasama yun, oh.
Kahaba, no?
Tapos, ay, yung bangka,
Eh, ah,
Ganda, no?
ayun yung bangka, oh, kasama yung bangka.
eh.
Mm-mm.
Saka yun, nandun bangka sa kabila.
Ganda.
Ayun na may kubo. Ayun, mas maganda rin yung kubo niya, sabi.
Mm-mm.